Sa linggo na po gugunitain ng ika-100 anibersaryo ng paglubog ng Titanic na isa sa pinakamalaking trahedya sa karagatan sa ating kasaysayan. Ang malagim na sinapit ng barkong Titanic muling isinabuhay sa isang dokumentaryo. Ang kwento ng ilan sa mga nakaligtas sa barko sa Inside the Titanic mapapanood 9:55 ng gabi dito po sa GMA News TV. May report si Ivan Mayrina.
Sa habang 882 feet at taas sa 70 feet mula waterline hanggang boat deck, ang British steamship na Titanic ang pinakamalaking barko sa buong karagatan ng una itong maglayag, 100 taon na ang nakararaan. Mula Southampton, England patungo New York City ang biyahe ng Titanic. Pero ilang minuto bago maghating gabi noong April 14, 1912, nagbagong kapalaran ng barko.
Bridge, sa lookout ito. May iceberg sa daraanan natin. Inuulit ko, may iceberg sa daraanan natin.
Sa bilis sa mahigit 20 knots, bumangga sa isang iceberg ang Titanic. Nagsimula itong pasukin ng tubig. Sa paniniwalang kakayanin ng watertight door sa pigilan ng pagbaha, muling pinaandar ang barko. Hanggang dumating ang 11:52 ng gabi.
Mula sa boiler room 6, 8 talampakan na daw ang lalim ng tubig at tumataas pa ito habang tumatagal. Hindi ako makapaniwala. Full stop, Mr. Murdoch.
Lula na mahigit 2,000 katao, 500 kilometro mula sa kapatagan sa gitna ng Atlantic Ocean, huminto at di na muling umandar pa ang Titanic. Sinimula ng isakay sa lifeboat sa mga pasahero.
Matatagalan pa ba ito?
Hindi po, pinapasakay na po ang lahat sa lifeboat.
Ano?
Sariling kapakanan ng pamilya nilang iniisip ng ibang pasahero. Ako lang sa buong barko ang nag-aalala para kay Virginia.
Papunta na ako dyan!
Nakita ko ang nangyari. Nakita ko silang tinatangay ng tubig.
Isa-isang pinasok ng tubig ang mga depensa ng Titanic. Nang lumubog ay ikalimang compartment sa unahan, sigurado na ang paglubog ng barko.
A 15 ng Abril, 1912. Mula sa Titanic, paalam sa inyong lahat. Gory ng Southampton, England.
Madaling araw ng April 15, 1912, tuluyang lumubog ang Titanic. Unang nilalamon ng dagat ang nguso ng barko. Dahil sa dagdag na bigat ng tubig, umangat ng bahagyang likuran nito. Ilang sandali pa at nabiyak ang barko bago ito tuluyang lumubog. 1,513 na tao ang nasawi sa trahedya. Tunghayan ang kwento ng ilang survivors tungkol sa mga huling oras nila sa loob ng Titanic. Bukas ng gabi sa GMA News TV Channel 11. Ivan Mayrina, GMA News.